Meron sa akin ng scam na worth, sabihin na natin, estimate natin na pag pinagsama-sama, four hundred thousand pataas. So kung may kilala tayo dyan na attorney na willing tumulong, basta mabawi ko lang, di ba? Kasi hindi ko naman pera yun. Aminin ko sa inyo, hindi ko pera yun. Yung pera na nawala sa akin, inutang ko yun, inipon ko, pera ng anak ko, pera ng pamilya ko. Hindi sa akin yun. What is up mga tol, Breezy here. At pag-usapan lang natin yung misconception na maangas ako, masungit, di ba? Masamang tao. <laughs> Dahil sa mga contents ko. So especially kung nanonood ka sa Blue App ko sa F B, is ang contents ko is, di ba, matapang, um, basta maangas magsalita, tapos gangster gangster, di ba? Alam niyo na yan. So ang iniisip ng mga tao, um, hindi ako approachable, di ba? Maangas, parang hindi, hindi pwede kausapin. So yan yung gusto ko i-correct dito sa content natin ngayon. So motovlog lang ulit, just to clear things up. Alam nyo ba na sa sobrang bait ko, meron sa akin ng scam. <laughs> Ilalabas ko yung kwento. <laughs> Meron sa akin ng scam na worth, sabihin na natin, estimate natin na pag pinagsama-sama, four hundred thousand pataas. So sa mga nagsasabi na masama ako or di ba, hindi ako, hindi ako mabait. Sa sobrang bait ko, nagawa kong nagawa kong magbulag-bulagan sa four hundred thousand na nawala sa akin. Nagawa kong hindi magalit dun sa taong tumangay nung four hundred thousand ko. So isa sa mga reason is naaawa ako. Naaawa ako, although hindi naman dapat, di ba? Hindi dapat kaawaan eh. Nung kinausap namin face to face, ang dahilan sa akin, may sakit yung anak. Ang sa akin lang, sige, bigyan mo, bibigyan kita ng time para makabangon, para mabayaran yung utang mo. Dinahilan niya sa akin yung anak niya. Yung asawa niya nawalan daw ng trabaho. Doon pa lang sa part na yon. <laughs> Bilang, di ba, maangas sa social media, malayong malayo. Malayong malayo sa inaakala ng iba. So, ayun ang storya na na-scam ako. So, since nga na-open up ko na rin to, hingi ako tulong sa inyo. Kung may kilala kayong attorney or, di ba, na kayang ipaglaban, kasi nag, nag ano na ako, nag-try na ako kung mag-approach sa attorney. Tapos, ang sabi ng attorney is yung makukuha namin pera, yung four hundred thousand na yun, parang wala na ako maibabalik sa akin kasi nga, pambabayad ko lang dun sa attorney.
So yung perang makukuha ko, mababawi ko sa pang-scam sa akin, sa kanya lang mapupunta. Kasi nga, ganun kamahal yung fee niya. Ganun kamahal yung babayaran ko. So kung may kilala tayo dyan na attorney na willing tumulong, sa mabawi ko lang, di ba? Kasi hindi ko naman pera yun. Aminin ko sa inyo, hindi ko pera yun. Yung pera na nawala sa akin, inutang ko yun, inipon ko, pera ng anak ko, pera ng pamilya ko. Hindi sa akin yun. Di ba? Kung napapanood man to, hindi ko muna in-name drop. Pera ng pamilya ko yun, pera ng anak ko yun, future ng anak ko yun, future ng shop ko yun. Di ba? So yun, kung may kilala lang kayo na attorney or may attorney tayo dyan na tropa na nanonood, na willing tumulong, although alam ko that's your profession, na willing kayong ilaban lahat, pero syempre may kapalit talaga. Kasi para saan nga naman yung pinaghirapan nyo na ilang taon kung libre lang. So I agree with that na okay lang naman sa akin na magbayad. Pero yun, uh, yan yung isa sa mga misconception sa akin. Na sa sobrang angas ko, sobrang tapang ko, sobrang sama ko sa social media, sa pinapakita kong image, di ba? Di nila alam na yung other side ko is I'm struggling with my kindness. Kasi yung kabaitan ko, hindi ko makontrol. Kaya ko magbulag-bulagan kahit na ginago mo ko. Yung pinaghirapan ko ng ilang taon, ninakaw lang sa akin. Ang hirap para sa akin eh. Kasi galing ako sa wala, 'di ba? As in zero. Squatter lang kami ng, 'di ba, ng parents ko dati. We started from scratch. Nakatira lang kami sa maliit na parang C R, ganyan. Nangungupahan pa kami. Nagtrabaho ako sa mababang edad, nag-grind, nakaipon, hanggang sa kung ano nang meron ngayon, may business na. Pero, pero sa side ko, na hindi ko maalis sa isip ko, although pinagsabihan na ako ng mga boss. May mga boss tayo na pinaghingian ko ng second opinion, di ba? Pinaghingian ko ng advice, sabi nga nila, dapat isipin mo pamilya mo, huwag mo isipin yung pamilya nung nanggago sa'yo. Dapat isipin mo yung kinabukasan nyo, hindi yung, hindi wag nyo isipin yung nararamdaman ng iba. Murahin mo, magalit ka, may karapatan ka. Huwag ka maawa, yung awa mo ba? Yung awa mo ba? Maipapakain mo ba yan sa pamilya mo? Patagal ng patagal, padami ng padami yung mga gumagago sa akin. Patanggal na ng patanggal, o pawala na ng pawala. Yung bait na, di ba? Nawawala na yung ano, yung konsensya ko, yung parang, bakit kailangan ko isipin yung future mo? Eh, yung future ko nga mawawala, di ba? Masisira yung future ko.
So ayun, kung may mga tropa tayo dyan or kami nanonood na may kilala, na willing, di ba? Hingi po ako ng tulong. <laughs> Hingi ako ng tulong. Seryoso, seryoso po. Hingi ako ng tulong sa inyo na about sa may, about, kung gusto niyo naman malaman kung ano yung ano, kung ano bang nangyari, paano ako na-scam. Ano kasi yan, siya yung nagmamanage ng business namin when it comes to B I R payments, di ba? Kumbaga yung tinatawag natin na uh, parang accounting ba yan? Kasi ako, wala akong alam nung nag-business ako. So humingi ako ng tulong sa mga marunong. Eh ang ending pala, gago pala yung pinaghingian ko ng tulong. So siya yung naglalakad, siya yung nagmamanage, siya yung nakikiusap, siya yung nagbabayad. Sasabihin niya lang sa akin kung magkano, tapos ayun, mag-aabot lang ako ng pera. Hanggang sa nalaman ko nung kinausap ko mismo yung B I R na meron pala akong kaso. <laughs> Hindi ako nagbabayad, tax evasion. So nagtaka ako, sabi ko bakit hindi ako nagbabayad? Eh nagbabayad naman ako ng, di ba? Ng fee. So, so ang sabi ng B I R, yun nga, may kaso ako at dapat kong bayaran. Which is wrong kasi nag-aabot ako dun sa tao ng mga fee. sixty thousand, mga ganyan, twenty thousand, forty thousand, abot lang ako ng abot. Which is wrong sa side ko. Alam ko pagkagalitan nyo ako na bakit mo kasi inasa, bakit pa nagkatiwala, bakit mo pinagkatiwala yung pera. Sa akin lang, wala po kasi akong alam. Biktima ako. Diba? Ano ako, tanga ako, bobo ako na inasa ko yung ganong kalaking pera, yung pera ng pamilya ko, pera na pinaghirapan ko, nang hindi man lang ako nag, di ba? Hindi ko na lang inaral dapat. Dapat talaga inaral ko. Dapat ako mismo yung natuto kung paano yung pamamalakad. Ang sa akin kasi, wala, yun nga, tanga ako. Na inasa ko yung future ko, yung business ko sa ibang tao. Tapos yun, dumating tayo sa punto na inabot ko na sa kanya lahat, nalaman ko nga sa B I R na hindi pa rin nakakarating yung pera. Tapos, may kailangan akong bayaran na, ah, anong tawag doon? Violation fee. Parang basta may fee, hundred fifty thousand. Tinulungan ako. May mga tumulong sa akin ng mga boss. Kaya maraming maraming salamat. Hindi ko napapangalanan pero may mga tumulong sa akin. Mabayaran ko lang yung mga violation ko. At yung shop ko hindi ma, di ba? Ayan, yung shop ko na to. Itong simpleng shop ko na to. <laughs> Ayan. Na aray, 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 aray! Au! <laughs> Aray ko! Tumama ako sa boot peg! Aray! Ah! <laughs>
Nakababa to ah, nakataas to ah.
Aray ko! <laughs> Aray! Ah, gago, sakit. <laughs>
Dinikit mo ba naman eh?
Ang sakit! Ah. Ah. Tuloy ko. <laughs> Pero yun. Pero yun, mabalik tayo sa kwento na kailangan ko ng tulong when it comes to, di ba, kung may attorney kayo kilala na tutulong sa akin kasi wala akong malapitan or though may malalapitan tayo pero wala naman tayong budget na ganun kalaki. Makikita niyo yung mga posting ko minsan sa social media, parang drama-drama. Yun yung dahilan na nade-depress na ako, nai-stress na ako ng sobra-sobra. Kasi hindi ko na alam kung paano ko mababawi yung perang nawala sa akin. So, kumpleto naman ang dokumento, kumpleto ng blatter, lahat-lahat, agreement sa barangay, tapos nakalagay na rin doon na pwedeng step up sa pwedeng step up sa korte. So, although yun nga, pagdating sa korte, sabi nga ng attorney na yung perang mababawi ko, sa kanya lang daw mapupunta lahat. May laban man lang, kahit konti mabawi. Simple lang naman yung shop ko, hindi naman ako ganun kayaman. Mayabang lang ako, hindi ako ganun kayaman. Uh, humingi lang ako ng tulong kung sakali may mga nakakilala na kung may mga kilala kayo or kayo mismo is kaya, sana po na may laban natin. Kasi yun nga, hindi ko naman pera yon, pera ng pamilya ko yon, pera ng shop ko yon. Sana mabawi natin. At yung regarding naman, kung tanong niyo naman regarding dun sa tumangay ng pera ko, ayun, nandun pa rin siya, ang sarap ng buhay niya. Yung asawa niya, may negosyo na. Tapos, hindi ko na lang mapangalanan na, pero kung sakaling kailangan ng docu- documentation, kailangan lumaban ulit, is willing po akong iharap lahat, willing akong lumaban, willing akong mag-aksaya ng oras kung may tutulong po. So hindi lahat na nasa likod ng social media, di ba? Nasa likod ng camera, yung mga maangas, ay maangas talaga. At hindi lahat ng masaya sa social media ay masaya talaga. May mga tulad ko na may pinagdadaanan, na stress na stress na sa araw-araw kasi naloko, nagoyo, at yun nga, humingi ako ng tulong kung sakaling meron. Maasa ako na mababawi ko yung pera ng pamilya ko, ng pera ng anak ko, ng pera para sa business ko. So, yun. Maraming salamat sa panonood. Gumutin ko muna to, namamaga oh. <laughs> Nabalatan ako. <laughs> Stay breezy lang always, yeah. Sana maayos yung misconception natin na si Breezy, ah, masaya, ano yan, mayaman yan, mga ganun-ganon. Hindi. <laughs> Stay breezy lang always.